So, ito pala nangyayari pagka sobrang baba ng tubig. Nakikita nyo ang lawak ng buhanginan. So, hindi kami makalusot na ni Mike. Kailangan namin umatras doon para umikot doon or doon. Ito yung buya na napepeso na dati, yung B11 na sinasabi ko. So, <laughs> sumugod. Tapang. Tapang.
Yo, yo, good morning mga master. Kasama natin si Mike siyempre. Shout out sa inyo dyan, sa ating commander, saka sa commander ni Mike. Si Commander Tala at Commander Gala. Magandang magandang umaga muli. Kaya po pala, nakabalik na tayo ngayon sa UAE. So, namiss natin ang kayaking. So, ayan. Napakagandang sumakay sa kayak ni Mike ngayon. Upgraded na, may makina na. Hindi na tayo mag-pedal, hindi na tayo magsakwan. So, tara ho. Simulan natin yung setup natin. Nandito ang ating ultralight or XUL Relic. Tapos gamit tayo ng ating headlight. So, patungo na kami sa spot mga master. Tara. Tara doon. Shout out Kuya Jun.
Yon, touchdown tayo sa ating old spot. <laughs> Old spot namin to ni Mike nung nagsishore pa kami.
Baba tayo.
<laughs> Pwede rin.
Baba tayo? Ha?
Huwag na, hindi na tayo sa taas eh.
Ano tayo pagilid eh.
Tama. Dito yung mga kitok. Sumbo ba tayo?
Ito tayo.
Oh, strike Mike. <laughs> Putik, sobrang liit na Nora. Saan tayo?
Doon tayo doon, oh.
Saan?
Tayo gusto.
Sige na.
Ha?
Sige.
Alright! Tayo sa unahan.
<laughs> Dumaong kami sa ano, saan ba to? <laughs> Saan lugar to? Na. Dumaong po kami sa pinagtayan dati ng poste ng kuryente. Nakadaong na tayo dito.
Tali mo, master, baka matangay.
Tali pa natin?
Ayan, sigurado tayo.
Oo nga, tali natin. <laughs> So dito kami i-set muna. Set up lang tayo ng camera dito. Ha? So wala tayong GoPro. Kaya alam niyo na, para makakuha tayo ng video, gamit na tayo ng cellphone hanggat wala pa tayong nabibiling bagong GoPro. Yan. Sana masipat ako nito. So ang gamit po pala natin, hair clip. Ito lang gagamitin natin, yung mga hair clip natin. So available po ito sa akin. May sinker tayong 10 grams, ayan. Then 1 meter leader line. Hagis tayo. Oh, strike agad. Ay, batalay. Ay. Yay. Yay. Ang paborito ni Commander, batalay. <laughs> Commander. Paborito mo. Ang paborito mong daingin. So gusto-gusto ni Commander Otto, daing. Hindi natin aalpasan to, pagagalitan tayo ni Non. <laughs> Malasa naman nga. Malasa naman po talaga to pagka dinaing natin. Laki naman oh. Batalay. Gawin natin yan. Oh. Iba na naman. Iba na naman.
Sabitan to. Katawan. <laughs> Sa katangahan, no? Katakawan, sa katawan. <laughs> Sa buntot na sabitan. Sa buntot. Sa buntot to, oh. Hair clip. Yan pala ang lakas. Magaspang na yung natin. Fluorocarbon. Marami na silang kagat-kagat kasi. Manabaon. Ang laki din, oh. Maraming ulam si Commander. Strike. <laughs> So ayan o. Sa sobrang dami ng needlefish dito, tinangay na yung ating hair clip. Ang laki kasi. Ito, tumalsik yung pabigat ko dito, oh. Mga elastic yan.
Yun. So, dumaan ho tayo dito sa spot natin ng canoeing before. So, ito pala nangyayari pagka sobrang baba ng tubig. Nakikita nyo ang lawak ng buhanginan. So, hindi kami makalusot na ni Mike. Kailangan namin umatras doon para umikot doon or doon. Ito yung buya na napepeso na dati, yung B11 na sinasabi ko. So, doon kami. So, ang lawak nito. Lawak ng buhanginan. Ito pala yung lumulutang dito. So, try natin doon punta sa gilid na yun. Hahagis tayo ng cliff. Parang mukhang malalim yung gilid nun eh. Ganda ng formation ng buhangin, oh. So, gawa yan ng current. So, ang ganda. <laughs> Dito lang yan sa Sadiyat Island. Sa gitna ng mga poste o pagitan ng mga poste-poste dito. Wow, very nice. So, tatry natin. Mga dito ay meron ng isda. Uy, crab. Ito yung crab ay no. Crab. <laughs> Sungit ng crab oh, nakadipa na oh. Hindi kita kunin. Hindi ka yummy, maliit ka. Diba?
Sea bream mo, napakagat natin sa hair clip. <laughs> Habol sila ng habol dun eh. Sea bream yan, oh. Oh, sea bream. Hair clip na white. <laughs> Diba? Galing. All around talagang hair clip. Nora Bells. <laughs> Ang lakas ah, Nora Bells. Ang liit-liit. Marami palang isda doon, baba tayo doon. Tindi ng tama niya. Babush. Ano, Brem? Nakagat? O ano? Nora. Nora Brim.
Triple na siguro ihagis mo, no?
Moving tabs. <laughs> Basic. <laughs> Basic pang wall ng sea bream mga master, oh. Hair clip. Sea bream. <laughs> Binabad ko lang. Sinakmal.
Lakas ah.
Yan. Lapis. Okay. Age.
Mas malaki to. Malaki to, master.
Laki. Gamitan natin ang spinner.
Parang nabuntot ah.
<laughs>
Oo nga.
Laki-laki. Nalugod. Dito, pirito ka. Oh, ah.